na-stop yung ating video kasi itong nalagyan ng tubig namaya magpapalaundry tayo na, sabi ko kasi nga ano ah uh, na ako ng ating plastic labo para yung teacher ni Tana pag so, tayo nagluto ng merienda madadalhan natin kaya wala na yung ating baulan hindi na nakabalik naka <laughs> kaya plastic labo na lang muna <laughs> bumili na ako ng mga pamipaminta, buo, durog. Ayan, bahala na kayo. Ayan. Pamimta. Saka bumili ako ng mga pang breakfast ni Alex. Ayan. Iba-iba. Bahala na siya kung anong gusto niya. Ayan. Iba-ibang ano yan. Bahala na siya kung anong gusto niya sa buhay ng ano. Kasi pagka naman yan ano, mga may gusto siya, binababa niya, nasa presa rin, ibababa niya sa baba para alam po ano yung lulutuin ko sa umaga, nakababa wow. na yun. Kaya so, mamimili na lang sa dito kung ano gusto niya. Pumili so, ako ng bawang sibuyas. Medyo mura ang sibuyas ngayon. Hindi ko lang alam, alam sa ibang market kung magkano pero ito ay 90 pesos ang isang kilo. Tapos yung bawang ay 130 ata din tayo ng kalamasi para sa ating mamarinig ko yung aking, ano, yung aking baboy at saka yung manok. humili ako ng isang buong uh, uh, manok. Mamarinig ko para merong mga si Alex na ano na kanyang pang breakfast. Pag-blit kada na drama mo kung lagi yan. lang. Aking damit na pang Gumababa. Uh, Bumababa. nga muna tayo ng pag Kasi wala tayong mapaglagyan ng mga ano, nakainis di kasi nagbugas eh. babae na to kasi may usapan na sila maghuhugas ako ang magluluto kaya kung baga hinahayaan ko naman silang maghugas para naman ah uh, fair lang ginagawa din sila may ginagawa din ako kaso lang ako naman ang maghuhugas iswasyo na na walang sweldo <laughs> nang na ako. Ang init na eh. Kaya nag ano ko. Pilisan ko lang ang pamamalim. Lahat binili ko muna pang ulam. Tapos mamaya pag nakalabas kami nila sa akin. Kaya nila tana. Kay Rosary naman. Tsaka magpapalandri nga ako. No. Bedsheet ko na mabibigat. Hindi ko siya kaya mag-washing. ito yung duty ng na nanay araw-araw wala namang sweldo pero araw-araw yung ginagawa diba? luto, lino, sugar tapos mapaghanapan pa ng budget diba mapaghanapan pa ng boss ng budget ganun na lang Di na alam ang hirap-hirap ng budget magkano kilo ngayon ng baboy mahal mahal kaya yeah, panay ko pong sinasabit in ulit ulit ko po sa vlog ko yung mga may asawa niya na OFW kung po kayo maghahanap ng ano ng body sa ninyo. niyo ang mahal ko nang bilihin ako nang nagpapasabi sa inyo ako na papatunay napakamahal po ng bilihin mo ngayon kaya huwag na kayo maghahanap pa ng budget sa mix ninyo kasi bilang babae makaka-open din po yung hinahanapan pa kami ng budget. tapos ang mahal-mahal ng bilihin mahirap po yung budget sa ito yung yeah. mga mister dyan na nasa ibang bansa yun na pong pasamain ang dito, mga misis ninyo huwag na ng budget kasi nga ang mahal ng bilihin Nag-charge ako kasi lobat ang aking cell phone. Kasi so, muna natin ang ating bag ano. Ang bumili ako ng ano, ah, ang kay Chiki. At saka ito, whole chicken. Ang bumili ako ng whole chicken para pang, ano, pang, marinate kay Alex pang-kay Alex. Ngayon, okay. isang buong po pang marinate natin. Kasama ko na rin ng baboy para sa mix-mix lang. Ito ating baboy, may giniling din ako binili. Ayan, kasi bala kong mag-Shanghai. Pero, next time na ako bibili ng, ano, ng ating, tapos bumili rin ako ng isda. Ayan, pang isang, isang kilo yan. Tapos, pusit. Ayan, pusit. yun nga lang medyo maputik sa base 1 kaya ano uh, lang pati ako hindi ko naman alam na maputik pero okay lang ang importante hindi tayo lulubog sa baha kasi hindi uh, tayo malip perspirosis pero pagka in of, ano naman nga eh, sila Gerald Anderson na eh, masalip na baha di ba? chicken natin, medyo anuhan natin. Ayan. Minsan giniglit-gilitan ko siya para Ayan. Parang binubuka ko siya para yung marinade natin pumasok sa loob. Tapos minsan, ginigilit-gilitan ko siya para kahapon nakapagbayad na ako ng mga bills ko through Gcash na lang nagkarga ako ng ano ng ano sa Gcash ko kahapon para tayo makaka ano ng bills natin hindi na tayo pipila pila pa kaya hirap kasi dalawa bit bit kong alaga tapos pipila pila pa ako nakupakta eh hirap mag drive pagka dalawa dalawa yung ano kaya sa, -sa next time na alis kami Tricycle na lang yun na para sa ito yung dalawang bata. Kahapon ka ako eh. Nakamotor lang kami. Tapos yung bata yung harap at likod yung ano ko Yung bit -bit kong bata. Ito yung taba ng <laughs> ano tinanggal ko. Bigyan na lang natin kay Chiki yung taba na yan. ulitin natin ang ating video para tapusin ninyo yung panonood yan. -e